Ano pong sinabi ng isang isda sa isa pang isda? Is that you? Ah! <laughs> ano pong sinabi nung isda nung nakita niya po yung mahal niya? Is the one! Ah! <laughs> knock, knock! Who's there? Mwa, mwa, mwa. Mwama-mwama, who? Mwama-mwama, don't like you. Ah! Anong sinabi ng isang isda sa isa pang isda? Um... Ano yun? I daw, Ikaw? Is that you? Ah! <laughs> <laughs> ano pong isda ang mamamatay na? ko alam. Hala. I'm dying! <laughs> I'm dying! Oh! <laughs> Anong sinabi ng isang statue sa isa pang statue? Hindi <laughs> ka pa alam eh. Hindi ka pa alam. Statue? <laughs> knock, knock! Who's there? Edsa. Edsa. Edsa? Do you wanna build a snowman? Ano pong sinabi ng isang isda sa isa pang isda? Ano? Is that you? <sniffs> yes! <laughs> hey.